Hi guys! Good morning and welcome to Japan! This is me, Penny! So yun nga guys, ohayo sa inyong lahat. And alam nyo naman, anong petsa na ngayon? December thirty na. Bukas, thirty-one. Then, bagong taon na. So, kailangan nating mamili ng mga bilog-bilog. Siyempre, kahit nandito tayo sa Japan, eh, sinusunod pa rin naman namin mga O F W yung mga bilog-bilog na prutas, ganyan. And ipapakita namin sa inyo kung pinagkakaguluhan din ba dito sa Japan yung mga bilog-bilog na prutas. Kaya pupunta tayo ngayon kay Lolo Sato, doon sa lagi nating pinupuntahan na uh, bilihan ng mga murang prutas at gulay. And last day na nga daw nila bukas. So ayan, baka... Ay, ngayon ba?
thirty nga ngayon.
Ayan, last day na nga pa, last day daw nila ngayon, December thirty. So syempre alam niyo naman pag last day, ano talaga, no? Dina, dinadayo ng mga tao. So titingnan natin ngayon, ang oras ay ten thirty. Tingnan natin kung marami ng tao kasi kailangan din naman namin mag, mamili na ng mga bilog-bilog na prutas kasi wala nang time. And alam niyo naman, mahal sa grocery stores. Kaya tara, samahan niyo kami, mamili na tayo ng mga bilog-bilog. Kung makakabuo ba tayo ng twelve. Kung hindi naman ay okay lang. Andito na kami guys. Uh, but marami ng tao, puro hapon. Ang dami, puro gulay ang binibili nila. Hanap kami ngayon ng prutas. Ah, kulay pula na yung apple. Yung orange nila. three hundred yan. Ah, wala. Hmm. Naku, wala daw strawberry. Hmm. Tingnan natin dito sa kabila. Ay, wala nga. Daming tao. Ito na lang yung mga prutas nila. Konti na lang. Hmm. Malamang ito na lang, babe. Ay, mahal. three eighty. Pakwan. Orange pa lang yung nakukuha namin. Grabe, daming tao din, no? Pero puro gulay yung binibili nila. Dumami yung mga tao. Puro gulay ang bili. Oo. Ano yan? Magkano yan?
Wala akong nakalagay.
Walang laman?
Ichigo doon.
Wala na nga Ichigo. Walang ano, strawberry. <coughs> Kailangan kong kumuha ng box. Extra box. Saan? Ah, nasa ilalim. Dami, hindi makasingit. Wait lang.
Ayun. Sige, patong mo muna dyan. Alin? Ito? Ayan.
Sa side na lang.
O, di, dito naman na. Yan. Lagay natin dito.
Dala-dalawa to eh. Dalawa one hundred.
Dalawang?
Dalawa one hundred. Eh kaso aanhin ko naman.
Ayun.
Kahit yung ganito, dalawa one hundred.
Hmm. Ano pa? Pangpansit. Ayan, kukuha kami ng pangpansit. Carrots.
Alam ko may isa pa doon.
Sigurado ka, ah.
No?
Saan? Kukuha din kami ng pineapple. Yung saging one hundred. Okay na yung medyo hinog. Yan, pwede na yan.
Ito?
Oo. Kaka, nagkakagulo ng mga tao. Yan. Ayan. Oh, may kamatis na.
Lalagay ko sa loob at saka sawsawan.
Oo nga pala. Ay, mga sibuyas, bawang. Hindi na.
Tayo, di ba?
Oo. Kuha na rin tayo ng saging. Wala eh. Wala na mga bilog-bilog. Alin yan yan? Oh.
Sabi mo ilan prutas dyan?
Ha? Ilang prutas? One, two, three. Three lang. Four, four. Banana, pakwan, pinya, at orange.